Kain po tayo, guys! Hello everyone! For this video pala guys ay magluluto tayo ng Maggi dahil nagugutom ang person. Tara at samahan niyo naman akong magluto at sabayan niyo ako. At ito guys, for the lakad-lakad lang sa may kusina at naghanap ng kaldero kasi nga guys, magpapakulo tayo ng mainit na tubig at yan pala ang aking kalan. Pagpasensya nyo na guys kung medyo madilim kasi nga medyo hindi malakas yung light ng ilaw sa may kusina namin. At yan guys, for the open open na sa aking kalan at nagpapaapoy na tayo kasi nga magpapakulo tayo ng mainit na tubig before tayo mag-proceed magluto ng Maggi dahil gutom na gutom na ako sa oras na yun guys. Medyo takot pa ang person. At sa wakas guys, nakapag-apoy na ako at ilagay ko na yung kaldero at magpaintay lang tayo ng ilang minuto at magpapakulo tayo ng mainit tubig at nilakasan ko na pala yung apoy para mabilis lang siyang kumulo. So ayan, so pag inopen ko na siya guys, kumulo na siya at lalagay na natin ang Maggi. Uy, excited ang person. At so ayan guys, for the mekos-mekos lang tayo para bilis maglambot dahil gutom ng person. At pagkatapos guys, pinakpan na naman ulit at inopen na naman ulit at nilagyan na natin yung pampalasa niya kasi nga gutom-gutom na talaga guys. Sinatakay ng sikmura ko, charis. Ayan ulit guys, gimekos-mekos lang natin ulit kasi nilagyan na natin ng pampalasa ang Maggi at mekos-mekos na naman ulit para naman manamnam ang sarap, charis. At so ayan guys, mga ilang minuto guys, maluluto na to at ready na ilagay sa mangkok. Kaya ready na for the kain-kain ng person. Ayan guys, nilagay na natin sa mangkok. Isang piraso lang pala yan guys, pero dalawa kami na anak ko magkakain yan, hindi lang ako. And guys, for the flex-flex pa ako sa inyo. At ito na yung finally, may bata pang makulit dyan guys, nakikisama pa. So ayan, for the kain-kain na mga person. Pati yung batang makulit guys, hindi naman nagkutsara, nagkamay pa. Ewan ko dyan sa bata na yun guys, kung anong kinakain ko, kinakain niya din. Ay naku, mahirap talaga pag may kahati ka na sa pagkain. Tipong gutom na gutom ka na, pero kailangan mo kasi may kahati ka. May pas inom-inom pa tayo ng sabaw dyan guys, dahil masarap na sarap talaga ako guys. Kasi nga guys, maulan-ulan ng oras na yan guys, kaya masarap magsigop ng mainit na sabaw. Ayan po yung anak ko guys, na sobrang talagang takaw. Kaya na siguro guys na pag magulang na tayo, may kahati na tayo sa bawat ano natin, like pagkain o ano man yan, may kahati na tayo. Di tulad ng dalaga tayo, wala tayong kahati, nag-iisa lang tayo, charis. Sa hindi pa po nakafollow sa akin yan guys, please follow nyo ako at supportahan nyo po lagi ang araw ang mga mini vlog ko. At maraming maraming salamat po.